Sa nakalipas na linggo, ang forex market ay nakaranas ng kapansin-pansing pagkasumpungin na naimpluwensyahan ng geopolitical development, mga aksyon ng sentral na bangko, at mga paglabas ng data ng ekonomiya. E U A Dollar Dynamics. Lumakas ang A C A dollar sa unang bahagi ng linggo sa gitna ng panibagong alalahanin sa mga plano ng taripa ni Pangulong Donald Trump. Nagbanta si Trump ng mga taripa sa Colombia para sa hindi pagtanggap ng mga flight ng militar na nagdadala ng mga deportee, bagamat nalutas ang sitwasyon sa pagsang-ayon ng Colombia na tanggapin ang mga flight na ito. Pinataas nito ang mga panganib sa taripa. Ang Mexican peso at Canadian dollar ay humina dahil sa mga banta na ito, habang ang euro at sterling ay nakaranas din ng bahagyang pagbaba. Ang dollar index ay nanatiling malapit sa isang buwang mababa. Inaasahang mapanatili ng Federal Reserve ang mga rate ng interes na may mga mamumuhunan na naghahanap ng mga indikasyon ng mga pagbabawas sa hinaharap. Bumaba ang isa sero taong bono ng A C A sa gitna ng mga pagbabagong pang-ekonomiya na ito. Epekto ng DeepSeek sa mga merkado. Ang isang makabuluhang sell-off sa mga bahagi ng teknolohiya ay humantong sa isang U S dollars isa trilyong pagkalugi sa mga stock market ng E E. Pangunahin dahil sa isang labintatlo porsyento na pagbagsak sa mga bahagi ng Nvidia, na minarkahan ang pinakamalaking pagkalugi sa kasaysayan ng merkado ng E E. Ito ay na-trigger ng katanyagan ng isang bagong A I mula sa Chinese startup na DeepSeek, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa pangingibabaw sa hinaharap ng mga kumpanya ng teknolohiya sa S E ang mga stock ng iba pang malalaking kumpanya ng teknolohiya tulad ng Microsoft, Meta Platforms, at Alphabet ay bumagsak din ng malaki. Sa kabila ng paunang mabibigat na pagkalugi, ang mga merkado ng A C A ay bahagyang nakabawi sa ibang pagkakataon sa araw ng pangangalakal. Mixed performance ni Sterling. Ang British pound ay nagpakita ng magkahalong paggalaw na nananatiling medyo matatag laban sa euro at dolyar, ngunit bumabagsak ng husto laban sa yen. Nakatuon ang mga mamumuhunan sa paparating na data ng ekonomiya at mga patakaran ng sentral na bangko. Ang pound ay dati nang nagrally laban sa dolyar kasunod ng mga komento ni Pangulong Trump na nagmumungkahi ng isang potensyal na paglambot ng mga taripa, kahit na ang mga alalahanin sa patakaran sa kalakalan ay muling lumitaw. Ang Federal Reserve at European Central Bank ay nakatakdang mag-anunsyo ng mga desisyon sa rate na inaasahan ng Fed na panatilihing matatag ang mga rate at ang E C B ay posibleng magbawas ng mga rate ng dalawampu't lima na batayan na puntos. Ang gobernador ng Bank of Japan na si Kazuo Ueda ay naghudyat ng patuloy na pagtaas ng rate ng interes, kabaligtaran sa mas matulungin na mga paninindigan ng ibang mga sentral na bangko. Bumagsak ang sterling ng zero punto siyam apat porsyento laban sa yen, bumaba ng zero punto isa porsyento sa U S dollars isa punto dalawa apat walo apat laban sa dolyar, at bahagyang bumaba ng zero punto zero apat porsyento laban sa euro sa walumpu't apat punto zero isa pence bawat euro. Ang mga analyst sa B O F A ay nananatiling maingat na optimistiko tungkol sa sterling habang binabanggit ang mas mataas na mga panganib sa downside. Mga alalahanin sa taripa at pagbabago ng currency. Lumakas ang dolyar laban sa yen at euro dahil sa mga bagong banta sa taripa ng E E A. Plano ni Pangulong Trump na magpataw ng mga taripa sa mga computer chips, pharmaceuticals, at bakal upang bigyang insentibo ang domestic production. Ang anunsyo na ito ay kasunod ng isang resolusyon sa Colombia tungkol sa mga flight ng militar na nagdadala ng mga deportee. Ang strategist na si Sim Mo-seong mula sa Bank of Singapore ay nagsabi na ang mga balita sa taripa ay nagdulot ng key whiplash effect sa mga paggalaw ng dolyar. Ang dollar index ay tumaas ng zero punto zero walo porsyento hanggang isang daan at pito punto walo siyam. Ipinahiwatig din ni Trump ang posibleng dalawampu't lima porsyento na mga taripa sa mga pag-import mula sa Canada at Mexico simula Pebrero isa, gayon din sa E C at China. Nabawi ang ani sa isa zero taong A C A Treasury bond pagkatapos ng nakaraang pagbaba. Ang yen at iba pang mga pera ay nakaranas din ng makabuluhang paggalaw dahil sa espekulasyon ng taripa at mga pagpapaunlad ng patakaran sa pananalapi. Ang mga darating na pagpupulong ng Federal Reserve at ng A F D ay inaasahang maging susi sa pagtukoy sa hinaharap na mga patakaran sa ekonomiya at mga rate ng interes. Mga aksyon ng Bangko Sentral. Ang Bank of Japan ay nagtaas ng mga rate ng dalawampu't lima na batayan na punto sa zero punto lima porsyento, na dinadala ang rate ng patakaran nito sa pinakamataas na antas mula noong dalawang libo at walo, habang naglalayong gawing normal ang patakaran sa pananalapi nito. Binibigyang diin ng mga pagpapaunlad na ito ang pagiging sensitibo ng forex market sa mga geopolitical na kaganapan, mga patakaran ng sentral na bangko, at mga tagapagpahiwatig ng ekonomiya. Pinapayuhan ang mga mangangalakal na subaybayan ng mabuti ang mga salik na ito upang manavigate ang umuusbong na tanawin. Habang papalapit tayo sa linggo ng Pebrero tatlo hanggang pito, dalawang libo at dalawampu't lima, ang forex market ay nakahanda ng tumugon sa ilang mahahalagang kaganapan at economic indicator. Narito ang isang pangkalahatang ideya ng mga inaasahang pag-unlad at isang pangunahing pagsusuri upang gabayan ang iyong mga diskarte sa pangangalakal. Mga pangunahing kaganapan para sa paparating na linggo. Federal Reserve Meeting, Pebrero lima, ang Federal Reserve ay naka-schedule na ipahayag ang desisyon ng rate ng interes nito. Habang ang pinagkasunduan ay umaasa sa pagpapanatili ng kasalukuyang mga rate, malapit na susubaybayan ng mga mangangalakal ang kasamang pahayag para sa mga insight sa hinaharap na direksyon ng patakaran sa pananalapi. Desisyon sa rate ng Bank of England, Pebrero anim, ipapakita ng Bank of England ang desisyon sa rate ng interes nito.
Ang mga kamakailang dovish na sentimiento sa loob ng Monetary Policy Committee ay nagmumungkahi ng potensyal na pagbawas sa rate na may mga merkado na umaasa ng dalawampu't lima na batayan na pagbabawas. F E A, Non-Farm Payrolls, Pebrero pito, ang A C A Labor Market Report ay magbibigay ng data sa paglikha ng trabaho, mga rate ng kawalan ng trabaho, at paglago ng sahod. Maaaring palakasin ng malakas na mga numero ang dolyar ng A C A, habang ang mas mahinang mga numero ay maaaring magbigay ng pababang presyon. Pangunahing pagsusuri at pagsasaalang-alang sa kalakalan. F E A, dolar, D S, ang A C S U ay lumakas kamakailan dahil sa panibagong mga alalahanin sa taripa at mga inaasahan ng isang matatag na patakaran ng Federal Reserve. Gayunpaman, ang anumang hindi inaasahang dovish signal mula sa Fed o nakakadismaya na data ng labor market ay maaaring baligtarin ang trend na ito. British Pound, G B S, ang trajectory ng G B ay higit na nakasalalay sa desisyon ng Bank of England. Ang pagbabawas ng rate ay maaaring humantong sa pagbaba ng pound, lalo na laban sa mga currency na may mas hawkish na pananaw. Euro, G C E, ang A C E ay nananatiling nasa ilalim ng presyon dahil sa mga alalahanin sa paglago ng ekonomiya sa loob ng Eurozone. Ang focus ng European Central Bank ay lumipat mula sa inflation patungo sa paglago na nagpapahiwatig ng potensyal na pagbabawas ng pera sa hinaharap. Mga potensyal na pag-set up ng trade. U P F S, dahil sa magkakaibang pananaw sa patakaran sa pananalapi sa pagitan ng Federal Reserve at ng European Central Bank, ang pares ng E P S U ay maaaring magpatuloy sa pababang trend nito. Maaaring isaalang-alang ng mga mangangalakal ang mga maikling posisyon, lalo na kung ang data ng ekonomiya ng A E ay lumalampas sa mga tagapagpahiwatig ng Eurozone. E B S F S, kung ang Bank of England ay magpapatuloy sa isang pagbawas sa rate, ang E B S V S na pares ay maaaring harapin ang selling pressure. Ang pagsubaybay sa pares sa paligid ng mga makabuluhang antas ng suporta ay maaaring magpakita ng mga pagkakataon sa maikling pagbebenta. A S G V, ang Japanese yen ay nakaranas ng pagkasumpungin dahil sa mga pandaigdigang tensyon sa kalakalan. Ang isang malakas na ulat sa paggawa ng A C C ay maaaring magtulak sa V S G na mas mataas na gawing paborable ang mga mahabang posisyon. Ang paparating na linggo ay puno ng mahahalagang kaganapan na maaaring makabuluhang makaimpluwensya sa mga paggalaw ng forex market. Pinapayuhan ang mga mangangalakal na manatiling nakasubaybay sa mga paglabas ng ekonomiya at mga komunikasyon sa sentral na bangko na gumagamit ng mahusay na mga kasanayan sa pamamahala ng panganib upang magnavigate sa potensyal na pagkasumpungin.